I-AI mo na lang yan. Galing sa AI. Mag-AI ka na lang. Andiyan naman ang AI, oh. Sagot ko, galing sa AI. Ba't ka pa nagpapahirap? Andiyan naman ang AI.
Sa ating makabagong henerasyon, patuloy na lumalawak ang paggamit ng AI or Artificial Intelligence sa iba't ibang larangan katulad na lang ng edukasyon.
Totoo nga naman na may benepisyo ang teknolohiyang ito. Ngunit, tama nga ba ang paggamit natin dito? Kapaki-pakinabang sa larangan ng edukasyon kung saan ito ay nakakatulong sa ating pag-aaral. Ngunit, karamihan sa mag-aaral ngayon ay inaabuso ang paggamit nito.
Ang AI ay nararapat maitakda para sa atin upang maibsan ang paghihirap sa partikular na gawain. Hindi yung AI ang gagawa sa ating mga dapat gawin.
Ang AI ay nagiging bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng tao. Kung kaya, dapat ay mas maipalawak pa natin ang wastong paggamit ng AI.
Walang madaling daan patungo sa tagumpay, kaya magsumikap ka.
Ako yung kanyang asawa.